Oh, ano yan? Sino yan?
Bahay mo dati, taga-Bulungtod.
Ano kailangan nyo? Sandali ha, buksan ko ng pinto.
Hingi ako sa anak konting tulong.
Ano klaseng tulong yan?
Para pagkain lang sana, nagugutom na kasi.
Ah, pagkain eh. Sino ba ito kasama mo? Anak mo to? Apo mo?
Ah, apo ko. Apo ko sa tuhod.
Laki ng katawan ng apo mo, hindi nagtrabaho.
Galing nga, na ano sa, ano eh, natanggal sa trabaho.
Hindi totoo yan.
Ah, pakloy siguro, kaya natanggal sa trabaho.
Hindi naman, masipag naman, pero nagtanggal na sila na tao.
Baka Baka masipag to maglaro o
Sa pagtanggal.
Eh, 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 eh.
Magpahuway, sige.
Ah, ewan ko lang.
Ano ba kailangan nyo? Pera o bigas? May bigas ako rito.
Pira na lang po.
Pera na lang?
Pira nga.
Ah, sige, bigyan ko kayo ng pera. Bilhin niyo ito ng bigas ha.
Yeah.
Oh, ito, oh, ito. Bigyan ko ng kayo ng pera.
Salamat.
Salamat!
Ah, sige, lakad na kayo. Sundan ko yun, be. Baka hindi yung totoong matatanda. Parang nascam ako doon ah.
A few moments later.
Ah, hindi pala kayo totoong matatanda ha? Kala ko matanda kayo. Hindi pala ha? Ngiilad mo na ako ha? Litsi mo!